Yung pinag-ano ko, uh, talagang masakit sa akin kasi hindi naman po totoo. May nagsabi po kasi doon sa uh, sa video, nagko-comment na ang sabi doon, uh, wag niyo uh, wag mong pangunahan si sixty-nine. So ayan mga kaidol, alam naman po ninyo na hindi ako nangunguna. Ang sa akin lang po ay tinutupad ko lang po yung nagpasabi o nagpabigay ng para sa kanila. So what's up mga kaidol, no? Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. So ayan po, uh, nagbabalik po si Bert Strike T V, no, para sa uh, explanation kung tungkol sa magkapatid na kay Makong at uh, kay Kikong. So bago po tayo magpapatuloy sa ating message para po sa lahat ng mga viewers, silent viewers po natin, no, na nagsusuporta sa akin at lalong-lalo na sa mga nakakakilala kay Kikong at Makong. So ayan, shout out muna tayo, no, sa mga hindi pa po naka uh, subscribe sa aking channel. Uh, uh, please subscribe po sa aking channel Bert Strike T V. At saka kung uh, nagustuhan po ninyo yung mga latest upload ko na video, ay pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng video na aking may upload. So ayan, uh, may nag-request po sa atin na uh, pwedeng ma-shoutout, no. So ayan, uh, shoutout kay Marisa Mark Ablador, no. Uh, salamat po sa inyong patuloy na panonood sa akin. At saka shoutout kay ano, uh, Lynn Imas. Uh, shoutout po sa iyo ma'am, salamat po. Uh, lalong-lalo na po kay ano, uh, shoutout po kay uh, Anurada Mateo. Uh, shoutout po sa inyo ma'am. Uh, maraming salamat po sa iyong uh, tulong. Uh, makabili si Ibrahim ng kanyang service na motorsiklo. Uh, salamat po ma'am uh, sa iyong bigay. So sa lahat-lahat po ng sumusubaybay sa akin, uh, shout out na lang po sa inyong lahat, no. Uh, abangan nyo lang po yung makapagpagawa tayo ng video na puro shout out lang po mga ka-idol, no, para naman po kahit papano uh, sasaya yung mga viewers natin na ma-mention yung pangalan nila. So sa ngayon po mga ka-idol, uh, Uh, wala po muna tayong ano, uh, yung mga nag-request lang po muna yung mga i-shout out natin. So ayan, uh, magpapaliwanag po ako mga ka-idol sa tungkol sa magkapatid na Kikong at Makong. So ayan, nakita naman po nyo lahat mula nung nagawa natin ng video si Makong hanggang sa na nag, mayroong nagbigay. Ayan, napaabot po sa kanila. Dumating po sa kanila yung gusto ng spon, uh, viewers na nagbigay sa kanila na tagkalahating sako at saka may lechon manok. At saka yung kay Mako, uh, kay Makong, uh, kalahating sako din lechon manok at saka grocery. So ayan, thank you so much ma'am sa uh, yung bigay na tulong tungkol kay Makong at saka kay Kikong. So nakita naman po niyo lahat mga ka-idol, no? May full video naman po tayong ginawa para hindi kayo mabibitin. So sa ngayon mga ka-idol, ah, litong-lito po kasi ako kasi uh, si Makong mis, uh, si Kikong mismo ang humiling sa akin na uh, mabalikan yung kanilang tribo. So diyan po ako na ano mga ka-idol kasi uh, sinusundan ko po yung mga comment ng mga viewers andun sa comment section ko po. Ay marami pong tumutol na dadalhin si Kikong. Uh, pupunta si Kikong sa kanyang tribo. So ayan po yung ipapaliwanag po natin mga kaidol, no, sa mga lahat ng sumusuporta kay Kikong at Makong sa aking mga uh, nanonood. So wala, uh, sa akin lang po, ito po ay sa akin na comment lang po mga kaidol. Uh, wala naman pong problema sa akin kung uh, pupunta sila doon o hindi. Ang uh, sa akin lang po mga kaidol ay uh, kung talagang pupunta sila doon o sasamahan ko sila. So ang nangyari po kasi mga kaidol, humiling si Kikong sa akin at saka si Makong na pupunta sila doon na titignan daw yung kanilang tribo para malaman nila kung ano na yung nangyayari. So ang nangyari po mga kaidol, sa comment section po, tinignan ko po, ang dami pong ayaw pumayag na pumunta doon si Kikong at Makong. So sa ganyan pong uh, sitwasyon mga kaidol, naiintindihan ko naman po kayo sa, kan, uh, sa inyong mga reaksyon o comment tungkol kay Kikong at Makong. Ay siyempre po kayo po ang taga-subaybay kay Kikong at Makong at bago lang po ako. So naiintindihan ko po yung sitwasyon ninyo kung bakit ayaw niyong pumayag na bumalik sila doon. Kasi uh, tinignan ko po yung uh, mga video ni sixty-nine, pati na yun kay Logan at saka yung kay Boss John, ay talagang mahirap talaga pag nangyari yung gano'n na pangyayari na si Kikong ay nagiging masama. So hindi siya basta-basta na ano, eh, pati nga sila si sixty-nine noon, silang tatlo ay nahihirapan na mapaibalik sa matino si Kikong. So ayan, uh, naintindihan ko po kayo mga ka-idol na hindi kayo papayag. So ang sa akin lang po mga ka-idol na ay gusto lang po ni Kikong malaman kung ano ang sitwasyon sa kanyang mga katribo. So kung ako lang po tatanungin mga kaidol, ayaw ko na rin pong bumalik sa mga ganun. Ayaw ko na rin pong pumasok sa bundok kasi uh, uh, mismo ako makapagsabi sa inyo, delikado talaga. So ayaw, ah, ayaw ko talaga nang bumalik. Pero nag, nagmamakaawa si Kikong sa akin na sana ma-monitor niya o malalaman niya kung ano na talaga yung sitwasyon ng kanyang pamilya ay yung kanyang mga katribo. So siyempre bilang isang tao mga kaidol, bilang uh, ako ay hanggat kaya ko po ay tutulong ako sa kanila. So yun po ang inaalala ko mga kaidol. Uh, uh, kasi gusto talaga nilang bumalik doon. Gusto nilang makita lang. Ay, ay ito po mga kaidol, gusto lang po nilang makita lang kung ano talaga ang estad, uh, status nila doon. So may mga comment doon talaga na uh, parang nag-aalala ako kasi baka magkatotoo. Kasi uh, ang hirap talaga ni Kikong pag magiging masama o baka mabihag na naman o hindi natin alam yung sitwasyon mga kaidol. So ang sa akin lang bilang ako, bilang isang tao na parang may puso na nagmamakaawa yung dalawa. Hindi lang ako nakapagawa ng video kasi uh, para maiwasan natin po yung ano no. So yan, ito pong video na to ay gumawa ko para mapag, mapagpaliwanag sa inyo. So naawa talaga ako kay Kikong. Ang kaso lang mga kaidol kasi marami talagang ay, uh, ayaw pumayag na bumalik sila doon. So Naintindihan ko po talaga kayo. Kasi hindi naman po natin alam uh, kung anong mangyayari doon. Hindi po natin alam kung anong nakaabang sa amin, kung babalik kami doon. Ay, ang panahon lang po nakakaalam. So, ang sa akin lang po talaga ngayon mga kaidol ay paliwanag ko po sa inyo na naawa talaga ako kay Kikong. At gusto ko ring malaman mismo ako kung ano talaga ang sitwasyon, kung meron pa bang natitira na mga katribo niya doon sa kanilang uh, lugar o sa kanilang doon sa pinagkukunan nila ni sixty-nine sa uh, kanila. So, ayan, isasabihin ko na po sa inyo. Ang sa akin po ngayon mga kaidol ay baka dumating ang panahon kung ano man yung mangyari sa kanila ay ako pa yung masisi ng mga viewers. So, masakit din po, uh, masakit din po yun para sa akin. Pero kung one hundred percent po tayo na mangyayari yun na ganong bagay na mapahamak sila si Kikong, ay di na lang po tayo, uh, di, di na lang po kami pupunta doon. Pero hindi pa natin alam ha. Yung ano lang, kung alam lang natin kung ganun mangyayari, bakit pa tayo pupunta doon? Kung ganun yung mangyayari, eh, kayo po ba, pag pupunta kayo sa isang lugar, ah, uh, one hundred percent na po kayo. For example, one hundred percent na po kayo na may masamang mangyari sa inyo, eh, kayo po ba ay pupunta doon? Eh, siyempre hindi naman po. So, maliwanag po no na gano'n na sinasabi po mga kaidol no. So, ulitin ko sa akin, di naman natin alam. Ang, uh, ang sa akin lang po, hinihiling sa inyo, yung sana kung maka, uh, makapunta lang, makapunta po kami doon, ay yung suporta na lang po na uh, masubaybayan po kami. At sana po uh, walang mangyari. Pero hindi pa natin, hindi pa natin, uh, hindi ko pa alam mga kaidol no kung ano talaga yung magiging desisyon ko kasi hanggang ngayon uh, pinag-isipan ko po talagang mabuti. Pero yung awa ko talaga sa magkapatid at saka gusto ko ring malaman kung ano talaga yung uh, sitwasyon doon sa kanilang katribo, o meron pa bang natitira na katribo nila. Ay gusto ko kasi mismo uh, ako yung makasaksi. So, ang sa akin lang po, dumipinsa lang po ako uh, bilang sa sarili ko po ay baka ako na rin yung masisi kasi tinignan ko yung mga video nila. Ang hirap talaga ipaliwanag pag ganun yung mangyayari kay Kikong. So hindi naman ako talaga yung nakakaano kay Kikong. Ang sa akin lang po, ah, nagpapasalamat lang po ako kasi may nagbigay na tulong sa kanila. Tapos ako yung ginawang daan para para maano, uh, mapagbigyan sila. So yan, nagpapasalamat lang po tayo sa nagbigay. So ang masakit kasi pong isipin mga ka-idol, kaya litong-lito ako kasi uh, hindi pa nga kami nakapunta doon. Hindi ka pa hindi pa nga kami nakalis ay yun yung pinagano ko. Uh, talagang masakit sa akin kasi hindi naman po totoo. May nagsabi po kasi doon sa uh, sa video, nagko-comment na ang sabi doon, uh, wag niyo uh, wag mong pangunahan si sixty-nine. So ayan mga kaidol, alam naman po ninyo na hindi ako nangunguna. Ang sa akin lang po ay tinutupad ko lang po yung nagpasabi o nagpabigay ng para sa kanila. So, masakit ma, uh, ma'am, alam alam ko po na uh, mababasa, uh, makikita niyo po ito. Huwag naman po sanang ganun ma'am na uh, sabihan niyo po ako sa comment na pinangunahan ko si sixty-nine. So hindi naman po totoo yan. So sana makikita po ng mga kasamahan ko tong video na to. Hindi ko hindi hindi naman po totoo yan na pinangunahan ko po si sixty-nine kasi sila naman po talaga yung nag-ano sa kay Kikong. Kaya masakit po talaga sa kalooban ko ma'am, nadismaya po talaga ako na nabasa ko yung comment mo na pinangunahan ko sila. Hindi naman po ako ganun. Alam naman po ng mga viewers ko na hindi ako ganung tao. So ang sa akin lang po ay yung intention ko po sa kanila ay makatulong din ako sa kanila kasi uh, mga busy naman po yung nakaano kay Kikong at Makong. So ako na lang po yung naging ano, ay, tulong na rin po yung ano ko sa kanila. Sana naman po, huwag naman po yung ganun na pinagsabihan ako ng ano na pinangunahan ko. Hindi naman po, alam naman po ni sixty-nine yun. Hindi naman po ako nangunguna. So sa ngayon mga kaidol ay sana makita niyo po itong video na to na ginawa ko. Para naman po ay malalaman ko na po yung huling ano niyo, mga comment niyo, yung mga suggestion niyo po na kung ano talaga yung dapat kong gawin. Kung ako lang po yung tatanungin niyo, ayaw ko naman po talagang bumalik doon sa bundok kasi mahirap talaga doon. So mahirap talaga doon, napakadelikado. Pero ayan, dalawang isip po, uh, kasi naawa po talaga ako sa dalawa, kay Kikong at Makong. So sana po ay maintindihan niyo po ako. Uh, yun lang po ang hiling ko sa inyo. At sana rin po ay patuloy rin po kayong mga ano. So abangan nyo lang po mga ka-idol yung uh, susunod na video na mapagawa ko na malalaman nyo kung pupunta ba talaga o hindi. Kasi tatanungin ko ulit. May nagsabi kasi doon na wag mo nang banggitin yung tungkol kay uh, sa pagpunta doon. Uh, at sasabihin ko rin po, sa ngayon hindi pa po ako nakapagdesisyon na samahan ko sila. At uh, ako po ay humihingi ng dispensa po sa lahat ng sumusubaybay sa akin, mga viewers ni Kikong at Makong. Kung ako naman po ay makapagdesisyon para tumulong sa kanila nang hindi rin sila uh, nang hindi rin sumama yung loob nila sa akin at nang makapunta kami doon. Sana naman po ay yung pag-intindi niyo po sa akin ay nasa sa inyo po. Huwag naman po gano'n na gaya ng sinabi ko na nangunguna ako. Tumutulong lang po ako, hindi po ako nangunguna. So, ayan po, uh, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Kaya pupuntahan ko ulit si Kikong kung ano yung magiging desisyon ko, kung pupunta ba ako o hindi. Kasi ayaw ko rin yung sumama yung loob nila sa akin, ang oh, ni Kikong sa akin. Kaya ako po yung pupunta sa ka, kay Kikong para ipaabot ko sa kanila yung desisyon. Kasi marami po talaga kayong uh, hindi papayag na pupunta kami doon. At sa time na yon, sa punto na yon, ay naintindihan ko po kayo. So, hindi rin, hindi ko rin po kayo sinisisi sa gano'n na uh, mga reaksyon. So, ayan po. Ay, sana po ay pag nakita niyo po itong video na to, ah, doon po ako kukuha ng guidance sa mga comment niyo po. Sa lahat ng viewers ko o nagsusuporta kay Kikong at Makong, ah, kung ano man po yung nasa inyo na gusto nyong sabihin, maiintindihan ko po yon. At paki-comment na rin po doon sa comment section para malalaman ko po. Kasi nainti- na talagang naiintindihan ko po kayo sa ganun na sitwasyon. Kasi dahil hindi hindi basta-basta yung ano ni Kikong, tinignan ko yung mga video na ano upload nila, hindi basta-basta yung na ano si Kikong. Totoo po talaga yun. Kaya maiintindihan ko po kayo. Ah, sana po makatulong yung mga comment niyo niyo sa video na to. Ah, para malaman niyo din kung ano yung ah, decision ko. So, ang hiling ko lang, ah, Sana ay kayo po ay nakakaintindi rin sa akin. Ang huling ano ko lang po salita, gusto ko lang po makatulong kay Kikong at Makong. Yun lang po. Wala na akong ibang intensyon. Uulitin ko po no sa inyo. Gusto kong makatulong kay Kikong at Makong kahit sa ganun lang po na bagay. Yan lang po. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa akin, lalong-lalo na sa aking mga solid viewers, supporter, silent viewers na nanonood sa akin palagi. Mula noon hanggang ngayon. So, maraming salamat po sa mga viewers ko, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka po sa mga O F W na nagsusuporta sa akin, nanonood ng aking video. From Kuwait, Japan, Singapore, Hawaii, Taiwan, o kahit saan sulok man ng mundo na nakapanood sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. God bless po sa inyong lahat. Thank you so much po.